<laughs> Di ba? Nakadepende yung income mo sa sipag ng iba. Pag masipag yung nasa taas, mababagsakan ka ng spillover. Tapos pag bumagsak, yung bumagsak sa yung spillover, pag masipag, dadami. Ibig sabihin, nakadepende ka sa sipag ng ibang tao. Basta nakasubscribe ka, yun ang asahan mo. Yun na lang aasahan mo. Maghihintay ka ngayon. Pero ako, sasabihin ko sa'yo, kung may pangarap ka, bakit ka nagdedepende sa sipag ng iba? Bakit gusto mong yumaman sa sipag ng iba? Kung gusto mong yumaman, bakit gusto mong iasa sa sipag ng iba ang pagyaman mo? May pangarap ka. Bakit ka aasa sa kontrol ng iba? Kung gusto mong yumaman, huwag mong iasa ang kontrol sa iba. Kailangan ikaw ang may kontrol. Kung gusto mong yumaman, dapat kontrolado mo. Ikaw ang magkokontrol. Kung gusto mo yumaman, ikaw ang humataw. Kung gusto mong yumaman, ikaw ang mag-invite, ikaw makatikim ng rejection, ikaw makakaranas lahat ng hirap, ikaw makakaranas ng pagod, ikaw, ikaw, ikaw mag-aaral, ikaw ang sasagot ng mga tanong. Gusto mong yumaman, kailangan ikaw ang gumawa.